Mga kapatid, pagpalain po tayo ng Panginoon sa bawat araw. At ngayon, patuloy po tayong magbibigay linaw sa inyo pong mga komento. Tandaan po ninyo, hindi para kayo bigyan po ng sama ng loob o bigyan po ng uh, pamalianan ang inyong mga paniniwala, kundi naglilinaw lang po kung ano yung tama at mali sa inyong pong pangunawa sa mga kasulatan. Kasi po, ikapapahamak po natin kung hindi tayo umuunawa ng mga kasulatan. Kaya ngayon po, narito po inyong lingkod para magbigay linaw lang po sa inyong mga katanungan. At ito pong komento ninyo ay babasahin ko po para magkaroon po tayo ng discussion. Ano po? Tandaan po ninyo, hindi nyo ako kaaway. Kaibigan nyo ako, kung kapatid nyo ako sa pananampalataya, magtulungan po tayo para tayo ay hindi madaya ng maling aral. Basahin natin. Mali po yung binabasa ninyo, hanggang sixteen nine lang po ang Mark ayon sa original copy na nasa wikang Griego. Alam niyo po, kapag nagbabasa po tayo, hindi lang po sa aklat ni Marcos, dapat nating mapansin at tingnan at basahin din natin sa mga sulat ni Marcos, ni Mateo, ni Lucas at ni Juan. So, yung apat na yan, yan ang tinatawag na Ebanghelyo ng Diyos na isinulat ng mga lingkod na ito. Para maintindihan natin, kasi po kung isinulat ito ni Marcos, yung sixteen ten hanggang ang natatapos po nito ay hanggang twenty. So may sampung talata pang natitira. So aalamin mo kung nakasulat din ito kay Juan, kay Lucas, kay Mateo. Kaya huwag po natin sasabihin na hanggang doon lang ang talata na ating babasahin. Kaya at ating aalamin sa sulat ni Marcos kung yung verse ten hanggang twenty, yung ba'y nakasulat sa ibang mga kasulatan? Kasi po kung aalisin mo yan sa mga sulat ni Marcos, ay nakasulat din po sa ibang mga kasulatan. Ibig sabihin, bawal nga po magdagdag, bawal magbawas. Kasi nga po, nakasulat din po yun. So alamin po natin. Kasi po, ang hindi nyo isinama yung verse ten ng Marcos hanggang twenty. Kaya't iisa-isahin po natin yan. Babasahin natin at titingnan din natin sa ibang kasulatan kung meron din po. Kung meron pong ganon, ay huwag nating aalisin yun. Kasi kasama din po yan. Ngayon, basahin po muna natin itong Marcos ten hanggang twenty. Kasi ang sabi po ninyo, dito lang natatapos. Kaya dito natin uumpisahan hanggang sa kasama po yung talata na hanggang dalawampu. O basahin po natin ang talatang ito na magbibigay po sa atin ng linaw. Maaga-maaga pa ng araw ng linggo nang nabuhay si Jesus. Una siyang nagpakita kay Maria na taga-Magdala. Siya ang babaeng may pitong masasamang espiritu na pinalayas ni Jesus. Pinuntahan ni Maria ang mga tagasunod ni Jesus na nagluluksa at umiiyak, at ibinalita ang mga pangyayari. Pero hindi sila naniwala sa ibinalita niyang buhay si Jesus at nagpakita sa kanya. Pagkatapos noon, nagpakita rin si Jesus sa dalawa pa niyang tagasunod na naglalakad patungo sa bukid, pero iba ang kanyang anyo. Kaya bumalik sa Jerusalem ang dalawang tagasunod at sinabi sa iba nilang kasamahan na nagpakita sa kanila si Jesus. Pero hindi rin naniwala ang mga ito. Nang bandang huli, nagpakita rin si Jesus sa labing isang apostol niya habang kumakain ang mga ito. Pinagsabihan niya ang mga ito dahil sa kawalan nila ng pananampalataya at sa katigasan ng kanilang puso. Dahil hindi sila naniwala sa mga nakakita sa kanya matapos na muli siyang mabuhay. Pagkatapos sinabi ni Jesus sa kanila, humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ninyo ang magandang balita sa lahat ng tao. Ang lahat ng sasampalataya at magpapabautismo ay maliligtas, ngunit ang hindi sasampalataya ay parurusahan. At ito ang mga palatandaang makikita sa mga taong sumasampalataya sa akin sa pamagitan ng aking kapangyarihan, magpapalaya sila ng masasamang espiritu. Magsasalita sila sa ibang mga wika. Kung dumampot man sila ng mga ahas o makainom ng anumang lason, ay hindi sila mapapahamak. At gagaling ang mga may sakit na papatungan nila ng kanilang mga kamay. Pagkatapos magsalita ni Jesus sa kanila, inaakyat siya sa langit at umupo sa kanan ng Diyos. Pumunta naman ang mga tagasunod niya sa iba't ibang lugar at nangaral. Tinulungan sila ng Panginoon at pinatunayan niya ang ipinapangaral nila sa pamamagitan ng mga himala kanilang ginagawa. Ngayon, sinasabi po ninyo dito sa binasa natin, hindi ba yan kasama? Ngayon, aalamin natin sa ibang kasulatan na may ganyan din pangyayari. At kayo rin po ang nagsasabi na itong sixteen sixteen, ang lahat ng sasampalataya at magpabautismo ay maliligtas, ngunit ang hindi sasampalataya ay parurusahan. Di ba't kasama yan sa pangungusap? Na kung saan sasabihin ninyo na hindi nakasama yung sixteen ten, eleven hanggang twenty? Pero ipinapangaral naman ninyo itong sixteen sixteen. O, di ba? Ibig sabihin, binawasan na nga ninyo, tapos kukunin lang ninyo yung talata na para angkop lang sa inyo. Hindi po ganun. Kailangan natin alamin itong buong pangungusap na yan mula doon sa verse ten hanggang twenty, kasama po yun. Hindi po pwedeng alisin yan.
Kung may nag-alis man ito, maaaring sila yung nagbawas ng kasulatan. Nakita po ninyo? Sapagkat si Lucas, mababasa natin yan. Sapagkat sa mga sulat ni Marcos, makikita din natin ito. Maging sa sulat ni Juan, makikita din natin ang mga bagay na yan. Kaya't aalamin natin. Ano po? Kaya talika, patuloy tayo magbigay ng understanding sa kasulatan. Kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. Ngayon, magpatuloy po tayo. Sa tanong po ninyong ito ay, sino ba ang nagturo niya sa inyo o mayroon ba kayong napakinggan na ibang nangangaral na sinasabi ay hindi na raw kailangan na o hindi ang kasama yung verse ten hanggang twenty? Natatapos lang sa sixteen nineteen itong aklat ng Marcos. Ganun ba? Kaya't ating ililinaw. Ngayon, binasa ko po sa inyo yung buong pangyayari na kung saan yung po'y pagkabuhay na muli ni Jesus. O mga kapatid, meron bang pagkabuhay ni Jesus? Pinapaliwanag diyan sa aklat ng Marcos, ito po yung pagkabuhay ni Jesus. Kaya kailangan natin sumampalataya kay Jesus na siya'y namatay at muling nabuhay sa mga patay. Kaya ipinapaliwanag ito ni Marcos. Kaya nag-start tayo dito sa nine. Ayan, balikan natin. Maagang-maaga pa ng araw ng linggo nang nabuhay si Jesus. Yan po, di ba? Pagdating ng verse ten, kasama rin po yan kung ano yung naganap at nangyari doon sa pagkabuhay na muli ni Jesus. Kaya sinasabi dito, pinuntahan ni Maria ang mga tagasunod ni Jesus na, na nagluluksa at umiiyak at ibinalita ang mga pangyayari. So si Maria nga po ang nagbalita sa pangyayari na nabuhay na muli si Jesus. O di ba't malinaw? Tapos hindi mo isasama itong verse ten hanggang twenty? Sino ba ang nagbigay ho sa inyo ng ganyang aral? Kaya pag binabasa natin, magbasa rin po kayo para hindi kayo madaya ng inyong mga napakinggan. Ano? Kaya mga kapatid ko sa pananampalataya, tayo din magsuri. Kung napakinggan natin sa isang nangangaral, totoo ba yung kanyang sinabi? Di ba? Yung kanya namang binasa ay nasa kasulatan. Yung sinasabi niyong Biblia, bumili din kayo ng sarili niyong Biblia, basahin din ninyo yung kanyang binabasa. Di ba? Kaya pag pinutol niya yon, ibig sabihin nagbawas siya. Pag hindi isinama yon, ibig sabihin, yung mga taong nangangaral na nagbabawas, may parusa. Ayon po ito kay Juan, ang magdagdag at magbaybawas ay parurusahan. Mababasa po natin ito doon sa twenty to eighteen. Puntahan muna natin, no? Para magbigay linaw lang po sa ating mga mananampalataya o maging sa mga nakikinig para maging malinaw po sa atin kapag nagbawas at nagdagdag ay may parusa. Basahin po natin. Sabi ni Juan, ako si Juan ay nagbibigay babala sa lahat ng nakakarinig sa mga pahayag ng Diyos sa aklat na ito. Malinaw po, nagbibigay babala po si Juan. Eh yung bang babala ay galing kay Juan? Isinulat niya yon, yung babalang iyon galing mismo yun sa Diyos, hindi galing kay Juan. Binabalaan na lang tayo dahil nga ang sabi ni Juan, nariyan din po nakasulat, ulitin natin. Ang sabi ni Juan, nagbibigay siya ng babala sa lahat ng nakakarinig sa mga pahayag ng Diyos. Yung pahayag ng Diyos, ano ho? Sa aklat na ito, ang sinumang magdagdag sa mga nilalaman ng aklat na ito, ay daragdag ng Diyos sa kanyang parusa. Ang mga salot na nakasulat dito. Ibig sabihin, nakasulat pala yung parusa na ipapataw sa mga taong magdadagdag ng salita. Eh ngayon, kung magbawas naman sa, sa verse nineteen, at ang sinumang magbawas sa mga nilalaman. O di ba? Kanina nagdagdag, ngayon nagbawas. Katulad ninyo, binabawasan ninyo, inaalis niyo yung verse ten hanggang twenty. Eh anong parusa? Kaya matakot po tayo. May babala si Juan. Yun po yung babalang yun, hindi naman galing kay Juan kundi sa Diyos. Ang sabi po dito, at ang sinumang magbawas sa mga nilalaman ng aklat na ito ay aalisin ng Diyos ng karapatang kumain sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay, at mawawalan din siya ng karapatang makapasok sa banal na lungsod na nabanggit sa aklat na ito. Alam niyo ba yung banal na lungsod? Yun nga po yung langit na inihanda ng Diyos sa mga taong sasampalataya at susunod sa ating Panginoong Hesukristo. Di ba't napakalinaw? Kaya yung sinasabi po ninyo, patunayan ninyo na hindi kasama yan. Pero ngayon, patutunayan naman namin na kasama yung verse ten hanggang twenty, yung aklat ng Marcos, sa mga sulat ni Marcos. Yung sixteen, yung verse ten, eleven hanggang twenty, kasama yan. O iisa-isahin natin kung talagang kasama. Kaya po, malinaw po na huwag po tayong magbawas. At huwag tayong sumang-ayon sa nagsasabi na yan ay tinanggal o inalis o hindi kasama. Yan po'y talagang uh, propesiya na magaganap sa ating Panginoon Jesucristo na mabubuhay na muli mula sa mga patay. Yan po'y pagkabuhay ni Jesus. Kaya alamin natin, di ba't nabasa natin kanina yung naganap at nangyari sa pagkabuhay ni Jesus dito sa aklat ni Marcos. Kaya't ipapaliwanag din ito sa atin ng ibang mga nagsulat. Di ba si Lucas nagsulat ng Ebanghelyo ni Kristo? Nakita po ninyo? Si Juan nagsulat din po ng Ebanghelyo ni Kristo. Si Mateo nagsulat din po ng Ebanghelyo ni Kristo. Maging itong si Marcos, siya din po'y nagsulat. Kaya iisa sila. Iisa ang kanilang diwa. Hindi po pwede mong tanggalin yung diwa ni Marcos na ipinapaliwanag din ni Lucas. O basahin natin sa aklat ng Lucas. Sa chapter twenty-four po tayo mag-umpisa magbasa. Sinasabi po ni Lucas sa kanyang mga sulat, madaling araw ng linggo, pumunta ang mga babae sa libingan, dala ang mga pabangong inihanda nila.
Dumating sila sa libingan, nakita nilang naalis na ang batong nakatakip sa pintuan ng libingan. Kaya pumasok sila sa loob pero hindi nila nakita ang bangkay ng Panginoong Hesus. Habang naguguluhan sila sa pangyayari na bigla silang nakakita ng dalawang lalaking nakakasilaw ang damit at nakatayo sa tabi nila. At dahil sa takot, napayuko sila sa lupa. Tinanong sila ng mga lalaki, bakit ninyo hinahanap ang buhay dito sa mga patay? Wala na siya rito. Nabuhay siyang muli. Hindi ba sinabi niya sa inyo noong nasa Galilea pa siya na ang anak ng tao ay kailangang ibigay sa masasamang tao at ipako sa krus, pero mabubuhay siyang muli sa ikatlong araw? Di ba't napakalinaw po? Yung ipinapaliwanag ni Marcos sa pagkabuhay na muli, ipinapaliwanag po ni Lucas sa pagkabuhay na muli ng ating Panginoon Jesucristo. Di ba? Kung babalikan po natin yung verse one na binasa natin kanina, yan po. Madaling araw ng linggo, pumunta ang mga babae sa libingan, dala ang pamangong inihanda. Ngayon, balikan din natin yung Marcos sixteen nine. Sabi po dito, magang-maga pa ng araw ng linggo nang nabuhay si Jesus. Una siyang nagpakita kay Maria. Napakalinaw naman po. Kaya po, pag hindi niyo binabasa ang buong Uh, pangungusap, ay talagang kayo'y ililigaw ng mga taong nangangarap para dayain kayo at iligaw kayo sa maling aral. O ngayon, patunayan din naman natin sa iba pang mga nakasulat. O kay Juan naman tayo pumunta. Si Juan po ay nagpapaliwanag din po ng pagkabuhay ni Jesus. Puntahan naman natin yung kanyang isinulat sa mga sulat po ni Juan. Sa Juan chapter twenty verse one, kinaumagahan ng linggo habang madilim pa, pumunta si Maria na taga Magdala sa libingan. Nakita niyang naalis na ang batong nakatakip sa pintuan nito. Kaya tumakbo siya at pumunta kay Simon Pedro at sa tagasunod na mahal ni Jesus. Pagdating niya sa kinaroroonan nila, sinabi niya sa kanila, kinuha nila sa libingan ang Panginoon at hindi namin alam kung saan dinala. Kaya tumakbo si Pedro papunta sa libingan kasama ang nasabing tagasunod. Pareho silang tumakbo pero mas mabilis ang isa kaysa kay Pedro. Kaya nauna itong nakarating sa libingan. Yumuko siya at sumilip sa loob ng libingan. Nakita niya ang telang linen na ipinambalot kay Jesus, pero hindi siya pumasok. Kasunod naman niyang dumating si Simon Pedro at pumasok siya sa loob ng libingan. Nakita niya ang mga telang linen. Maging ang ipinabalot sa ulo ni Jesus, nakatiklop ito sa mismong lugar nito at nakahiwalay sa ibang pang mga tela. Pumasok na rin ang tagasunod na naunang nakarating at nakita rin niya ang mga ito kahit na hindi pa nila naunawaan ang tungkol sa sinasabi ng kasulatan na si Jesus ay muling mabubuhay. Naniwala siya na muling nabuhay si Jesus. Nakita po ninyo? Yan po'y pagkabuhay ni Jesus, yung talata na inyo pong ibinibigay. Huwag po ninyong aalsin yung pagkabuhay ni Jesus. Ngayon, hindi pala ninyo alam yung ginagunita ninyo taon-taon na ang ating Panginoon Kristo ay nabuhay na muli. Hindi na po siya mamamatay. Hindi po mamamatay ang Panginoon Kristo taon-taon para gunitain yung mga bagay na yun. Nakita po ba ninyo? Yan ang malinaw na si Jesus po ay wala ng kamatayan. Patunayan natin din kay Juan. Siya rin po ang may sabi nito na si Jesus po ay wala ng kamatayan. Mababasa po natin ito sa Pahayag chapter one verse eighteen. Pahayag one eighteen, ako'y buhay magpakailanman, namatay ako pero masdan mo. Buhay ako at hindi na muling mamamatay. Nasa ilalim ng aking kapangyarihan ang kamatayan at ang lugar ng mga patay. Malinaw po ba? Wala nang kamatayan si Jesus kaya hindi na dapat gunitain yan. Iyan lang ang isang bagay pag nakasulat, uunawain natin kung bakit namatay si Jesus at nabuhay na muli. Ibig sabihin, yung mga taong sasampalataya kay Hesus Kristo na siya'y binuhay na muli sa mga patay, tayo din po kung sakaling mamamatay, bubuhayin niya tayo sa huling araw para bigyan ng buhay na walang hanggan. Iyan ang pangako sa mga sasampalataya at susunod sa paraan ni Kristo. Malinaw po ba? Ngayon, patunayan din naman natin sa iba pang mga sulat. Napatunayan natin kay Lucas, napatunayan natin kay Juan. Ngayon, punta naman natin si Mateo. Kung gayon din ang kanyang pahayag na meron siyang ipinapaliwanag na meron pagkabuhay na muli ni Jesus. Puntahan natin. Basahin natin yung mga sulat ni Mateo dito sa chapter twenty-eight verse one. Madaling araw ng linggo, makalipas ang araw ng pamamahinga, pumunta sa libingan si Maria na taga Magdala. O di ba? Ngayon, kung mapapansin po ninyo, dito sa ating binabasa, ano ho, laging si Maria ang unang nakabalita sa pagkabuhay ni Jesus. Di ba? So ituloy natin sa verse two. Biglang lumindol ng malakas at isang anghel ng Panginoon ang bumaba mula sa langit at iginulong ang bato na nakatakip sa libingan at inupuan ito. Nakakasilaw na parang kidlat ang kanyang anyo at puting-puti ang kanyang damit. Nanginig sa takot ang mga sundalong nagbabantay sa libingan at hinimatay. Sinabi ng anghel sa mga babae, "Huwag kayong matakot. Alam kong hinahanap ninyo si Jesus na ipinako sa krus. Wala na siya rito dahil nabuhay siyang muli tulad ng sinabi niya sa inyo.
Halikayo, tingnan ninyo ang pinaglagyan ng kanyang bangkay. Pagkatapos, sinabi ng anghel sa kanila, puntahan ninyo agad ang mga tagasunod niya at sabihin ninyo sa kanila na nabuhay siyang muli at mauna siya sa inyo sa Galilea. Doon ninyo siya makikita. Tandaan ninyo ang sinabi ko sa inyo. Kaya dali-dali silang umalis sa libingan at kahit natatakot sila, masaya pa rin sila sa ibinalita sa kanila ng anghel. Patakbo nilang pinuntahan ang mga tagasunod ni Jesus upang ibalita ang pangyayari. Nakita po ninyo? Sina Maria po ang magbabalita ang nangyari kay Jesus na siya'y nabuhay na muli. Malinaw po ba? Kaya itong sinasabi po ninyo, ano ho, balikan po natin inyong tanong. Ang sabi po ninyo, mali po yung binasa ninyo, hanggang sixty-nine lang ang Mark ayon sa original copy na nasa wikang Grego. Alam niyo po, ang unang po talagang naisulat ay Hebreo. Nakita po ninyo, bago maisulat ito sa Griego. Kaya nga minsan nalilito ang mga tao ay tayo rin kulang sa pagbabasa. Ay mabuti na lang ako nagbabasa. Para iparating po sa inyo na yung pangyayari at naganap diyan sa Marcos sixteen verse nine, ten, eleven, twelve hanggang twenty kasama po yun. Huwag niyong alisin nang hindi kayo alisan din ng karapatan na makapasok doon sa banal na lungsod. Kapag hindi niyo iyan inunawa, kawaawa kayo doon sa mga nagpaliwanag na nauna. Yung unang sulat talaga, Hebreo. Kaya nakasulat po yan. Yung sulat ng mga Hebreyong yan, yan ay naisulat ni Mateo, ni Juan, di ba? Ni Lucas, at ni Marcos. Sila po yan, yung apat na ebanghelyong yan, hindi mo pwedeng uh, pabulaanan na mali ang isa doon. Sila po yung mga naunang nagbalita, kaya naisulat iyan at pairating sa atin. Kaya nga kung sa isang salin, katulad nito, Marcos, inalis yung mga ganun talata, ay mahihirapan nga kayo. Pero yan, hindi mawawala dahil isinulat ni Lucas, isinulat ni Marcos, isinulat ni Juan at ni Mateo. Alam mo kaibigan, isang halimbawa, alam mo, nabasa mo nga diyan hanggang uh, sixteen nine lang ang sinasabi mo. Eh magbasa ka ng ibang kasulatan. Kung hindi man dyan nakasulat, ay di alamin mo sa kabila. Kasi may mga salin naman po na uh, sa aklat ng Marcos sixteen verse one hanggang twenty, meron naman pong kompleto. Nakita po ba ninyo? Kaya huwag niyo sasabihin na hindi iyang kasali. Mahirap naman po tayo ay, huwag naman po tayong sabi ng sabi ng ganyang mga bagay, pero binanggit naman po ni Mateo, binanggit ni Juan at ni Lucas. Nakita po ninyo? At saka yung Marcos na yan, kompleto naman po. Bumasa tayo ng iba't ibang salin, kompleto na po yan. Maaaring yung mga naunang salin na kung saan sinasabi nyo sa Griego, baka sakali pa sila nagbawas diyan. Kaibigan, bigyan kita ng halimbawa. Yung bang mga nakabalita kay Jesus sa pagkabuhay na muli, mga Grego ba o Mga Hebreo. Di ba't mga Hebreo? Sila ang unang maka- nakasaksi na mga bagay na yan bago makarating sa mga Grego. Malinaw po ba? Kaya ang unang salin, mga Hebreo, mga kapatid. Huwag niyo ipagpilitan yung gusto ninyo. Ang unang nakasaksi, mga Hebreo, mga Hudyo, mga Israelita. Yan ang dapat niyong malaman. Malinaw po ba? Magpatuloy tayo. Kasi isinulat naman pala ito ni Juan at ni Lucas at nino, ni Mateo. So malinaw. Kaya kaibigan, huwag kayong padadaya sa mga nangangaral. Kayo din ho magbasa. Tingnan niyo po, binasa ko. Hindi naman po pala nawawala. Kaya yung ibang mga salin na meron, yun talaga ang original. At yung ibang Marcos na wala ang talata na uh, ten hanggang twenty, yun ang inalis nila para paniwalaan. Pero paniniwalaan natin, nakasama po yun. So malinaw po ba? So hindi para kayo ibigyan ng sama ng loob, kundi dito sa channel nito, nagbibigay linaw lang po. Ano ho? Kasi binasa naman natin, hindi naman ho nawawala, hindi naman tinanggal yun, hindi naman dagdag yun, di ba? Kaya nga po may babala si Juan na bawal magdagdag, bawal magbawas. Pero binasa naman po natin sa iba't ibang mga nagsulat, kay Marcos, kay Mateo, kay Lucas, kay Juan. O, di ba? Kompleto po yun. Maaring yung mga salin na yan na sinasabi niyong wala, ay yung ibang salin, talaga mayroong inaalis. Naka ang inyong napuntahang salin, ano bang salin na wala yan? So pupuntahan natin, ano yung salin na Marcos na hindi kasama yung verse ten, eleven, twelve hanggang twenty. Samantala yung ibang mga salin, yung aklat ng Marcos ay kompleto naman. O puntahan natin at alamin natin na kung saan itong salin na ito inalis yung verse ten hanggang twenty. Aalamin natin dito lang sa ating channel. Kaya kung ikaw ay hindi pa nakakapag-subscribe, madadagdagan ng kaalaman mo dito sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Kaya mag-subscribe ka na. Ngayon, patutunayan natin at hanapin natin na yung salin na yan ay binawasan. Puntahan natin. Ngayon, mga kapatid ko sa pananampalataya, ito po yung ating nai-research. Yung sinasabi nilang Codex Sinaiticus. Sinasabi ito daw yung original. Bagamat, makukumpuse po tayo kasi po, hindi natin alam kung ito ba'y idinagdag o ito yung original. Ano ho? Kasi ang sinasabi po dito, puntahan natin, the longer ending of Mark sixteen nineteen to twenty. Was it original or added? Di ba sa Tagalog, ito daw yung kabuuan ng Marcos sixteen Uh, ito bang nine hanggang twenty, ito ba'y talagang original o ito yung dagdag? Kasi po yung mga nagtatanong sa atin, sinasabi niya hanggang sixteen nine lang. Pero dito nakita natin sa mga Codex Sinaiticus ang nawawala o hindi daw kasama mula doon sa verse nine hanggang twenty. Eh kayo po, nagkamali din pa yata ng information na sinasabi nyo, nahagip yung verse nine hanggang nine lang. Pero dito sa ating pong nai-research, yung pong sinasabi nila na hanggang verse one hanggang eight, eh dito po, pinapalitaw na kung saan ito ba yung original, yung verse nine hanggang twenty o dagdag lang daw. Pero sa atin, napatunayan natin, hindi yan dagdag, kundi iyan talaga'y original na naisulat ni na Marcos, ni na Lucas, ni Mateo at ni Juan. Kaya ang apat na ebanghelyo ni Kristo na nagpapatunay na nabuhay na muli si Kristo. Yun po ang malinaw. Di ba't napakaganda naman po kung babasahin natin sa iba't ibang mga nanun- manunulat? Katulad ni Mateo, sinulat pagkabuhay ni Hesus Kristo, pagkabuhay ni Kristo sa mga sulat ni Juan, di ba? Ang pagkabuhay ni Kristo sa mga sulat ni Lucas, di ba? Ganon din naman po si Marcos, isinulat din po yan. Ang problema lang, naghanap na naghanap yung mga marurunong, ang nakita itong mga Codex Sinaiticus. Eh yan pala ang may problema. Nakita po ba ninyo? Kaya huwag kayong maniniwala, kayo rin po'y tumuklas mismo sa inyong kasulatan na meron kayo. At the same time, basahin din ninyo sa mga ibang manunulat kasi sila nagsusulat din po. Kaya kung yung nagpapaliwanag doon at nag-iisa sila sa kanilang konsepto ng kanilang ipinapaliwanag at meron silang unity at pagkakaisa, ibig sabihin hindi para pagtalunan natin yan. Malinaw po, binasa natin kay Marcos, meron. Binasa natin kay Lucas, meron. Binasa natin kay Juan, meron. Binasa natin kay Mateo, meron po. Kaya yung binasa natin na pagkabuhay ni Jesus, yun po hindi natin matututulan. Talagang namatay si Kristo at nabuhay na muli. Kaya pinapaliwanag ito ni Marcos, ni Lucas, ni Juan at ni Mateo. Okay na po ba dito sa ating nagtatanong? Sana hindi po kayo nasaktan ho. Kasi dito talaga nililinaw natin. Pero kung ang inyong nasagap na information ay ganyan, eh wala na ho kung magagawa. Kasi itatanim nyo sa inyong puso yan hanggang sa kayo pumanaw sa mundong ito. Dala-dala nyo yan. Eh haharap tayo sa Panginoon. Hindi ka ba maniniwala na si Kristo ay namatay at muling nabuhay? Kasi sasampalatayanan mo yun. Ay nadiyan po sa mga sulat ni Marcos yung pagkabuhay na muli ni Jesus. Di ba? Ay mahirap naman, nangangaral ka. O ikaw na, na, na nakinig, ni hindi mo pala alam ang katotohanan. Kaya dapat alamin mo para hindi ka mailigaw nino man. Kaya huwag mong ipagtatanggol yung iyong mga napakinggan Maging ikaw magsuri kung ito ba'y nakasulat o hindi. Eh nakasulat pala. Ang naging problema lang itong mga, mga nagsasalin, o, di ba? Wala naman tayong mababasa sa iba't ibang salin na inalis yun. Nagbasa tayo sa A S N D, balikan natin. Dito sa verse nine, iisa ang paliwanag. A S N D. Pumunta tayo ng isang salin, kompleto din po yan. Dito sa A S N D. Sa ang dating Biblia, kompleto rin po yan. Natatapos din po ito sa verse twenty. A S N D natatapos sa verse twenty. Ang Magandang Balita Biblia natatapos din po sa verse twenty. Tagalog ang Biblia natatapos din sa verse twenty. At lahat ng Tagalog na salin, hindi ko na po isasama, natatapos din po sa verse twenty. Huwag niyo sabihin hanggang verse nine lang. Ano po? Kaya kaibigan, sana maunawaan mo yung aming ipinaparating na mabuting balita para sa inyo. At maging sa mga nakinig ngayong araw nito, anong lesson po? Huwag basta-basta tayo maniniwala sa nangangaral. Mismo tayo magsuri, mag-aral, at magsaliksik at magbasa rin ng kasulatan. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po ang ating channel na kung saan ay naghahatid ng mabubuting balita at naglilinaw sa inyong mga tanong at komento. Kaya po kung kayo po hindi nakakapag-subscribe sa channel nito para lagi kayong update, gawin mo na, mag-subscribe ka na dito lang po sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen.